Ang gaganda ng mga bahay dito sa may tapat namin. Ito, ang ganda ng bahay. Ito bagong gawa ito guys. Bagong gawa yan. Ayan. Siguro natapos lang ito ng 4 to 5 months. Dati hindi po siya ganyan eh. Lumang-luma po yung bahay na yan eh. Parang ano siya, makalumang bahay siya dati. Tapos ayun, ito na yung modern house niya ngayon. Nasa third floor na. Ito rin, maganda rin yung bahay dito. Ayan, pati dun sa kabila dun. Sana soon ganyan din yung bahay namin. Ayan, sana sign to ni Lord na someday, na balang araw, kami naman ang mayroong magandang bahay na ipapatayo. At sarili na, masasabi namin sarili namin bahay. Naks. Lord, sana naman po dumating na po yun. Mahal, ready ka na ba?
Ay, ako.
Sama kita sa mga sa vlog ko ah. <laughs> Gagayin natin yung mga napapanood natin sa vlog, yung mga may mga couple-couple. Malay mo, mag-click din tayo sa mga viewers. <laughs>
Ayun sa akong
Takot sa camera yan eh. Gusto mo na. Ano, masakit ulo mo?
Ano ko dyan sa Malamang. Epal ka eh.
Ako nga dapat masakit ang ulo dahil ako'y walang tulog eh.
Ikaw hindi ka pa kasi inaantok. Kumakain ako eh.
<laughs> Isama nga to sa vlog eh. <laughs> Hello guys, good morning. Ayan, so for today's video, ayun, papakita ko po sa inyo yung mga routine ko every time na wala akong pasok. So, ayun nga. Yan. Yan, nagluto po ako ng almusal niya.
Oh.
Yan, every time na pag wala po akong pasok, yan, nagluluto ako ng almusal ng kakainin niya sa umaga. Ayan. Bago pumasok. And then si Wifey, ayun si Wifey, nasa CR, naliligo pa. So may work din po siya. So ayun, nagluto po ako ng tadan! <laughs> Napakayabang, yung hotdog lang naman pala yung lulutuin. Ayan, si Wifey naman po yung kakain. Siya naman po yung pagsisilbihan natin. Wow! <laughs> Tingnan nyo guys, yung mga di pa namin natatanggal yung Christmas decoration. Ayun, pati yun. Eh. Pumasok na po sila. Ako na lang po mag-isa sa bahay.
Alam niyo, sa totoo lang, every time na nagvo-vlog ako, hindi ko pa rin talaga magamay-gamay kung ano yung mga dapat kong i-content sa vlog ko. Parang halos lahat na yata ng content na i-content ko na, na-i-post ko na sa vlog ko. Ayun na pag-makeup. Hindi naman pag-makeup yung pagpapapogi. Actually, pagpapapangit pa nga yung ginagawa ko pag nagme-makeup. <laughs> Yun nga yung pag-Halloween, yun yung ginagawa ko sa pagme-makeup, yung Halloween makeup or ano pa ba, mga pag-e-edit, using green screen, yung mga ganun ba, yung mga effects, yung mga ganun. Tapos, nag-cover na ako ng kanta, sumayaw, ano pa ba, nagbihis babae na ako. <laughs> Nagbihis babae na ako, in-upload ko na siya sa YouTube, sa vlog ko. Parang hindi ko pa rin talaga magamay-gamay kung ano talaga i-content ko. Ang hirap kasi, ang hirap. Ganito kasi talagang ang buhay vlogger. Wow, buhay vlogger. <laughs> Sa lahat yata ng vlogger, sa lahat yata ng nagba-vlog, ako na yata yung nagba-vlog na walang sinasahod. <laughs> Hindi ko pa rin alam kung bakit ginagawa ko pa rin to, kahit alam ko naman na hindi naman ako sumasahod. Pero ito pa rin ako, vlog ako ng vlog. Siguro dahil ang mindset ko is dahil gusto ko lang din makita yung sarili ko na nakikita ko yung sarili ko na sa video, or gusto ko lang din nakikita yung sarili ko na siguro pag tumanda ako, halimbawa, yung ganun kasi yung mindset ko eh. Pag tumanda ako, gusto ko makita ko yung sarili ko, yung mga pinagagawa ko ng mga kabataan ko, yung bata-bata pa ako, yung mga ganun, gusto ko makita ko yun in the future. Pag tumanda ako, gusto ko makita ko yun sa sarili ko. Kaya siguro yun din yung dahilan kung bakit patuloy pa rin ako sa pagbablog ko, kahit wala naman ako sinasahod. <laughs> Tingnan nyo yung labas ng bahay, guys. Ayan, 6 AM na pero madilim pa rin. Madilim-dilim pa rin siya. Madilim-dilim pa rin yung kalangitan. Tapos yung simoy ng hangin is malamig. Parang uulan pa ata. Ayan, makulimlim yung langit. Saka tingnan nyo ito, plano ko dito guys, lagyan ng ano, ng mga halaman, ng mga bulaklak or kung ano-ano mga pwedeng paglagyan ng mga plantito, mga ganun. <laughs> Mas malamig ngayon kumpara nung December. Mas feel ko yung Christmas ngayon. <laughs> Ba't ganun? Parang late na yata yung lamig niya. Hindi ko siya na-feel nung December itong lamig na to. Ngayon pa lang, malamig talaga siya ngayon.
Ang gaganda ng mga bahay dito sa may tapat namin. Ito, ang ganda ng bahay. Ito, bagong gawa ito guys. Bagong gawa yan. Ayan. Siguro natapos lang ito ng 4 to 5 months. Dati hindi po siya ganyan eh. Lumang-luma po yung bahay na yan eh. Parang ano siya, makalumang bahay siya dati. Tapos ayun, ito na yung modern house niya ngayon. Nasa third floor na. Ito rin, maganda rin yung bahay dito. Ayan, pati dun sa kabila dun. Sana soon, sana soon ganyan din yung bahay namin. Ayan, sana sign to ni Lord na someday, na balang araw, kami naman ang mayroong magandang bahay na ipapatayo. At sarili na, masasabi namin sarili namin bahay. Naks. Lord, sana naman po dumating na po yun. Kahit matagal, okay lang po. Huwag naman po matagal na matagal, Lord. <laughs> Pero sana isa itong good sign na sana someday meron na rin kaming sariling bahay. Gaya nito, gaya nito, gaya pa dun sa mga kabilang bahay doon, saka ito, ayan, ang gaganda ng mga bahay dito sa may tapat namin. Pero kung ako talaga yung tatanungin, mas gusto ko na lang yung nasa bahay na lang ako. Alam niyo yun, yung nag-aasikaso ka para sa pamilya mo, nagluluto ka, yung pinagsisilbihan mo sila sa pagluluto. Kasi mas gamay, parang mas nai-enjoy ko na lang yung pagluluto. Once kasi na nasa ano ka na, nasa stage ka na ng totoong buhay, doon mo marirealize yung mga gusto mo nang gawin sa buhay mo eh. Pero ganun pa man, wala tayong choice. Yes, nakakapagod pero wala tayong choice kundi magtrabaho pa rin at nang magtrabaho kasi ang mayayaman nga, mayaman na pero nagtatrabaho pa rin. Paano pa kaya tayong ako, na katulad ko na mahirap lang. So, kailangan pa rin natin magtrabaho. <laughs> Ganun pa man, lahat naman ng tao napapagod. Yes, mapapagod pero hindi susuko, di ba? At tuloy-tuloy lang sa hamon ng buhay at hanggang sa makamit natin yung mga gusto natin makamit para sa pamilya natin, yung mga pangarap natin, di ba? Ayun lang, syempre, dapat lagi natin uunahin si God. Lagi tayong magdadasal. Yun lang guys. At sa ikaw, kung nasan ka man ngayon, mag-iingat ka parati. And God bless you. Bye!